Patuloy nating ipinagdarasal at sinasama sa ating mga intensyon sa misa ang mga kapatid, kababayan natin na apektado ng baha at bagyo. At nawa sa mga sandaling ito ng pagsubok ang kanilang pananampalataya sa Diyos, ang paghugutan nila ng lakas at ang ating pagmamalasakit at pagtulong din ay makabawas sa kanilang paghihirap na dinaranas ngayon. Ang ating simbahan sa Quiapo ay agad-agad nagpahatid ng tulong sa ating mga kapatid, lalong-lalo na sa Diocese ng Antipolo, dahil alam natin ang lalawigan ng Rizal ay isa sa uh, matinding nasalanta ng mga baha, at tayo po'y nakipag-ugnayan na kay Bishop Ruperto Santos at agad-agad tayo nagpadala ng ating tulong. At sa kasalukuyan, tayo rin ay nakikipag-ugnayan sa Bulacan upang ipahatid din natin ang ating tulong, sapagkat ang debosyon natin sa Poong Nazareno ay nagtuturo din sa atin na umabot, magmalasakit sa ating kapwa. Dahil nga ang tahanan, ang dambana ni Jesus Nazareno ay tahanan ng bawat Pilipino. At gayon na lamang po talaga ang ating dambana, ang tahanan. At nakakatuwa po, no? Kung mapapansin po ninyo, dalawa na yung nakadalaw sa atin ngayon na imahe ng mahal na ina. Dumating nung Sabado ang Nuestra Señora de la Salud ng mga paring Recoletos, at ito ay imahe na kasakasama noon ng Nazareno sa Intramuros bago nalipat ang Nazareno sa Quiapo, ina ng kalusugan. At ngayon-ngayon lang, kararating lang po, ang koronada naman po ng Birhen ng Fatima ng Marikina kasama si San Pablo de la Cruz mula sa mga Paulist Fathers na kanila ring inilagak dito sa dambana ang imahe na bagong korona lang din po ni Papa Francisco galing Marikina. Sadya ngang ang tahanan ni Jesus Nazareno ay tahanan ng bawat Pilipino na lalo na ang mga may debosyon sa mahal na ina, sapagkat ito'y tahanan ng anak. Kaya't sila ay dumadalaw upang samahan tayo sa ating pamimintuho sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. At bakit ho ba tayo namimintuho? Bakit ho ba tayo humihingi ng tulong? Sapagkat inaan, inaamin natin ang ating kakulangan.
Yun daw po ang puso ng isang tunay na deboto. Pagpapakumbaba na tayo'y mahina at kulang. Kaya nga sa unang pagbasa, sinasabi ni San Pablo, ang tunay na marunong, ang tunay na may alam, inaamin niya nasa Diyos ang karunungan. Minsan, makakatagpo tayo ng taong ang dami-daming alam, ang dami-daming nasasabi, ayaw patalo sa usapan. Kulang lang, kulang na lang sabihin, alam ko ang lahat ng sagot sa lahat ng mga tanong. At minsan natutukso tayong maging ganon. Dahil para sa atin, ang pag-amin na hindi mo alam ay isang kahinaan. Ngunit para kay San Pablo, ang pag-amin na hindi mo alam ang lahat, ang unang hakbang sa karunungan. Sino raw po ba yung maraming natutunan? Yung mga taong inaamin, marami pa silang dapat malaman sa buhay. Sino po ang taong marunong makinig? Ang taong alam niya na dapat meron pa siyang matanggap sa iba. Kaya nga't ang taong hindi marunong makinig, hindi nadadagdagan ng kaalaman. Bakit? Ang pinapakinggan na lang niya sarili niya. Eh kung ang pakikinggan mo lang ang sarili mo, wala madagdagdag kasi alam mo na yun. Pero kung makikinig ka sa iba, doon madadagdagan ng iyong kaalaman. Lalo't higit kung makikinig ka sa Diyos. Kaya nga si San Pedro sa Ebanghelyo natin ngayon, narinig natin papaano tinawag siya ni Jesus Nazareno. Isang mangingisda. Buong gabi, wala siyang nahuli. At dumating si Jesus Nazareno, sabi sa kanya, may nahuli ka ba? Wala nga ho eh. Pumunta ka sa banda roon, sa kabilang dako. Kung mapagmarunong si San Pedro, sasabihin niya, karpentero ka, ako ang mangingisda. Bakit mo ko tinuturuan? Buong gabi na kaming nandito, kararating mo lang. Bakit mo kami pinagsasabihan?
Buti na lang, hindi ganun ang katwiran ni San Pedro. Tayo ba ho, ganun ang katwiran natin? Huwag mo akong pagsasabihan, mas marunong ako sa'yo, mas matanda ako sa'yo, mas marami akong alam sa'yo, mas matagal na ako sa'yo. Ingat po kayo, pag ganun lagi ang katwiran, baka hindi natin matagpuan ang biyaya ng Diyos. Buti na lang si San Pedro, dinapuan ng kapakumbabaan. Kaya nga, bagamat parang pinagsabihan siya, natitiyak ko parang nilunok niya yung pride niya. Sige, pagbibigyan ko tong karpenterong to. Pagbibigyan ko tong bagong salta na ito. At anong nangyari? Nung pinagbigyan niya, doon niya natagpuan ang nag-uumapaw na biyaya ng Diyos. Mga kapatid, ito rin po ang ating ipagdasal. Marami tayong mga tanong sa buhay na gusto natin masagot at pinipilit nating masagot. Ngunit sana dumating ang punto na aminin natin wala sa ating kamay, kundi na kay Jesus Nazareno ang kasagutan sa buhay. Kaya nga, sana po pag nagdadasal tayo, sa bandang huli, nandun yung tayo'y ipinagkakatiwala natin lahat sa Kanya. Na aminin natin, Panginoon, hindi ko alam ang lahat. Panginoon, itong hinihingi ko, pero mas alam mo kung ano ang babagay sa akin. Mas alam mo kung ano ang makakabuti sa akin. Kaya kayo na po ang bahala sa akin. Ang kalooban mo, hindi ang kalooban ko, ang mangyari. Kung ganun daw po ang ating dasal, tunay tayong marunong, tunay tayong mapagkumbaba, tunay tayong magiging handa sa nag-uumapaw na biyaya at himala ng Diyos.